Ayun! Dito na tayo sa bahay. Nakauwi na rin. Hinatid ko si Karoni. Tapos, uwi na tayo. Tignan lang natin kung merong uh, mail. Ito yung ano. <laughs> What up, dog? What up, dog? What up, dog? Big Mama. Big Mama. Si Big Mama galit na galit. Kala niya magpapasok ako ng basura. Pagka nagpapasok kasi ako ng basura at naglalabas ng basura, galit na galit yung aso na yan. Siguro maingay sa kanila yung ano, yung gulong ng ano, ng basurahan pagka pagka hinihila. Tingnan natin kung may telegrama. Yun o. Bills. Wala akong basurahan. Wala akong basurahan, di ka may ingayan. Pinasok ko ni. Ito, yung mga basurahan na to. Pagka hinihila ko yan palabas at papasok, galit na galit si Big Mama. Ito na yung mga ibon. Yun o. Ubos na pagkain nyo. Yun, may nahulog. Pero ubos na rin yata. Binigyan ko naman kayo ng tubig kanina. Pero yung mga pagkain nyo, ubos na. Lalakas nyo kumain. Bibigyan ko ulit kayo ng pagkain. Ito yung pagkain ng mga ibon. Ito, gusto nila to eh. Yan na, nilagyan ko na sila ng bagong pagkain. Merong isa doon pero ubos na din. So hindi, hindi na nila ito mauubos ngayon kasi kumain na sila.